Maulan na hapon mga kalapatids. Ah, viewing muna tayo ng ating mga warrior na pang norte. Ayan po sila. Ayan. Kompleto pa ho. Ayan. Mga pang norte ho natin yan. Ito ho ang pinakamabilis sa kanila. Ah, anak ho yan ng pinscher namin, Babuyan
Oh my God!
Island. Ah, ito ho kapatid. Yung dalawang hong yan. Nagpapanalo ho sa pooling at saka sa tag team.